Bakit ninyo napili ang mga jeepney driver na maging parte ng beneficiary ng NSTP activity?
Bilang mag-aaral, sa araw-araw namin pagta-travel, nag-jeep kami everyday. Mga jeepney driver ang lagi namin kasama, sila ang katuwang namin, sila yung naghahatid sa amin araw-araw <clears throat> na makarating ng safe sa aming destinasyon, sa school, and pag-uwi kami. And kaya namin napili ang mga jeepney drivers maging beneficiary sa activity namin na to sa NSTP kasi dahil sa issue ngayon nila na jeepney phase out. So gusto namin makiisa na parang magbigay man lang ng pasasalamat o appreciation na naging parte sila ng buhay natin.
We all a part of God's great big family.
And the truth, you know, love is all we need.
Ma'am, sir, kamusta po yung pakiramdam habang nagre-ready po tayo ng mga ipapamigay sa jeepney driver?
Ang sobrang saya po kasi naging part kami dito sa MBC, NSTP, and then syempre yung mga jeepney driver, di ba sila na yung parte talaga sila ng buhay natin simula nung bata tayo, nandiyan na talaga sila. So ngayon, dahil nga merong, di ba, mag-face na iba-iba, nakakalungkot siya, pero at least kahit pa paano, mapasaya man lang natin sila sa simple lang natin ng meal, so yung para sa akin, napakasarap sa pakiramdam.
Ikaw, sir, kamusta yung pakiramdam habang ginagawa itong mga
Yun nga, kasi di ba, tayo pag nakaka-receive tayo ng mga gift or ng mga foods from other people, which is masaya tayo. Pero yun nga, tayo naman din nagbigay sa kanila ng foods, mas masarap sa pakiramdam. So masaya, at the same time, yung pagod na ginagawa namin dito sa pag-repack is worth it naman. Kasi yung smile ng mga, yung saya at mga smile ng mga nakikita natin is, yun yung kapalit na feelings. So yun nga, pagod, masaya, and then nakakatulong tayo.
We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares and their lives will be
stronger and free, as God has shown us by turning stone to bread.
And so we all must lend a helping hand.
Sa nangyaring activity po kanina sa pagbibigay ng pagkain sa mga jeepney drivers, ano yung feeling na nagbigay ka sa kanila ng pagkain, then yung situation nila, ano yung naramdaman mo that time?
Sa akin bilang isang pasahero ng jeepney, nalulungkot ako dun sa mangyayari sa kanila, mawawala sila, di ba? Pero siguro naman magkakaroon naman ng parang alternative na solusyon yung pamahalaan dun. Yung sa pakiramdam ko naman dun sa mga ginawa natin, namigay tayo. Siyempre napakasarap sa pakiramdam yung ikaw mismo yung nagbibigay. Mas maganda yung tayo yung nagbibigay kahit maliit na halaga man yung maliit na bagay, importante nakakatulong tayo at bukal sa puso natin yung pagtulong. Yun lang.
Thank you po.
We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Oh, there's a choice we're
We're saving our lives. It's true, we make a better day, just you and me.
When you're down and out, and there seems no hope at all.
But if you just believe, there's no way we can fall.
Well, well, well.